fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen.
eighteen thousand?
Oo.
Oh, mahal ko na.
Hmm.
Ang mahal ng mga eight thousand na.
Hindi abot ang eight thousand po. Ang, ang, ano, kapal lang po, oh, magagan. Nakalaki ang lagayan.
Oh, kaya na, video na. So, this is the ipon of Tisay.
Ayan.
Itong ipon mo. Ayan. Ito yung ipon ni Tisay. <laughs> Pambili ng kanyang mm, ulam natin. Si Tisay yan. Isama yan. Hindi isama ha? <laughs> Hindi isama ha? Hindi isama.
Yung pangit, pangit siya mga pangit.
Sama. Pangit. Pangit. Pangit.
Pangit. Turo ma, turo ma, turo, turo.
Pangit. Oh, ito yung ipon ni, ni Tisay.
Titi.
<laughs> Ito yung ipon ni Tisay.
Basi, dahan-dahan kung magkas ha, basi hindi na magbalik magkas.
eighteen thousand. So, eighteen thousand guys, yung ipon ni Jazz. Ayan. Ito na lahat. Ang kanyang sa alkansya niya.
Wow.
Hindi mo pala eighteen thousand mo. Hindi ka kaya rin doon.
Diba, anak?
Dapat.
So, ayan, bubuksan na natin ang ating alkansya.
So, meron kang nakarehistro ka, no, sa DepEd na nagkabenta ng ice.
Ayan guys, ang alkansya na.
Hindi pa po sure, Ah, hindi. Mister Chair. Eh, kasi, bakit kami ganitong
So, ayan guys, nakikibilang din ang batang makulit. Ayan.
Hindi pa talaga sa akin. Ako sa five po. Parang ka man. Parang ka.
Pusak, pusak. Ang dami oh.
Ako sa five, sa ten po.
Patay mo na yan. Doon ka na, patay mo yung T V.
Ayaw nga niya magbilang yan eh.
Hmm. Adik sa T V yan. Huwag mo na.
Quiet nga. Talking too much.
Ano ko na.
Okay.
Five yung one hundred, diba?
May siyawag ha.
Two, three, four, five.
Eh, sige.
Tak-tak mo. Ayan na isa.
Ah, tara na, nagkaya na, na.
Ano? Kasama rin siya nagabilang.
Sa sabi.
Ay, ang dila, dila.
Sabi, nabagong pamilyang pinuntahan ko, sabi ni Tisay.
Safe? Dila yung pa ako. Tingin ka lang ha. May panggatas ka bukas.
Bilang, pagbili ng ano? Mm, mm, bilang ng lechon niya. Mm, mm, ayan, kita yung barya. Kita barya. Ayan na, barya.
Wow.
O, kita barya. Bili lechon. Mm. Susay, dapat.
Hindi magumbog sa kanila dyan. Huwag ka dyan.
Hakot ulit niya.
Sa labas, sa labas na, labas na. Mag-ihi na dyan. Shh, shh, shh. May pusa, may pusa, may pusa.
Ibang tunog naman po sa'yo.
Nandun sa tricycle, dali na, dali na, dali na.
Daming bente. Kasi wag din. Hay!
Di plastic na five thousand.
Mm.
Para mo. Sumbong kita, sumbong kita sa, sumbong kita sa
Ano ron? Ano ron? Ay,
Buti hindi siya tunog.
teacher.
pare. Mamaya masumpa sa teacher.
Nawala na yung pa.
Bawal yung utot. Basta inuman kayo doon, tapos nag-utot kayo, isumbong ka sa...
Ay, pasada! Ma, naka-video.
Ay. <laughs>
Ano ba yan?
Tisay, dyan ka na. Huwag ka dyan na ma-sagi mo yan.
May ganatay.
Matagal pa kami, guys.
Bibili lang kami ng lechon, guys.
Oh, pangalit. Siyong kawali.
five thousand yung ano, ay four five lang to.
Oh, four five lang.
Saan pala?
Just lang.
Just, just, ang dami pa eh. Kailangan pa ng isa. Bilangin mo na rin na sa'yo. Isang libo ba ka?
Hmm.
Pulo na twenty.
Ayun, dahil ah.
Tapos plastic yun lagi para ano, matapos ba yun? So, sulatan mo. Ayun, ayun. Sila pa. Ah, ah.
Gold.
Kuha ka na ng plastic. Tapos ano, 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 limang libo, no? Twenty.
Limang gatos.
Limang gatos?
Limang gatos.
Hmm. Yung limang gatos ay limang bilog ang makarag. Ha? Sila?
Ay, oo, gali no.
Di ba?
Oo. Kaya na. Bilangan mo na, huwag itong puntok, tumpok, tumpok.
Nahanap ko pa po twenty. Eight, nine, ten, three, four, five, six, seven, eight, nine,
five hundred?
ten, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
one thousand, tag one thousand.
Sige, one thousand? Sige, salamat na.
Sabi ng accounting ko. Yes.
Sabi ka magsulat ng one thousand.
Big letters. Ang ito. Ang ganda. Akin, five hundred.
Ito na. Yung mag, ano, naka, ano ka?
Seven, nine, seven, five, six, seven, nine, seven, one, two, three, four, five, seven, eight, nine, ten, eight, nine, four, five, six, seven, eight, nine, ten, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Pwede na po yan.
Four thousand.
Mas maganda one hundred ganyan kasi bali na. Magastos na one hundred.
Four.
Two, three, four, five, Nine, one, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Paano yan ma pag umabot ng twenty? What will you do?
Mm.